So ito ho mga ka-action, mga kakampink, no, magandang gabi po sa inyo. Ayan, may gusto lang ho ako na i-share sa inyo. Kapapasok lang po talaga ito. Mm. Ito, P N P. Ayan, nakakatanggap na umano ng mga impormasyon tungkol kay Apollo Quiboloy. Ay, talagang sabi nga natin, mabilis talaga pag may patong sa ulo. Mabilis talaga umano yung uh, kapag pera na ang gumalaw, biruin mo naman, sampung milyon yan. Di ba? O, ito na ho, mga ka-action, mga kakampink. Mukhang <laughs> mahahanap at matiklo na talaga ito si Quiboloy. O, ito ho, panoorin po muna natin itong balita po mga ka-action. Kapapasok lang po ito.
Nakatatanggap na umano ng impormasyon ang Philippine National Police sa hinahanap na leader ng Kingdom of Jesus Christ na si Apollo Quiboloy. Ito ay matapos na ianunsyo ang sampung milyong pisong pabuya sa sinumang may impormasyon sa kinaroroonan nito. Sinabi ni P N P Public Information Office Chief Police Colonel Jean Fajardo na pinag-aaralan na rin nila ang pagbibigay ng hiwalay na reward mula sa sinumang makapagbibigay ng impormasyon para sa ikadarakip ni Quiboloy. Nanawagan din ang P N P sa publiko na huwag gawing biro ang ginagawang paghahanap sa televangelist dahil seryoso ang mga kaso nito.
Uh, wag po nating kalimutan na yung kabilang parte po na sumisigaw po ng hustisya, may mga batang allegedly, di umano, ay minolestya at uh, naging subject for trafficking. This is very serious uh, matter po, very serious offenses po. Kaya wag lang po sana yung side ng isa yung tignan natin. Tignan din po natin, may sumisigaw din po ng hustisya ng mga magulang at mga kabataan. At uh, yun po yung hinihingi natin.
Samantala, sinabi din ni Colonel Fajardo na walang impormasyon mula sa Bureau of Immigration na nasa China na si Quiboloy. Aalamin din anya nila kung nakalusot na ito sa backdoor.
Ayan, maraming salamat sa update sa iyo, uh, Police Colonel Jean Fajardo ng Quezon City. Thank you. O, ayan mga ka-action, mga kakampink ha. Tama po yun ang sinabi ni uh, Colonel Jean Fajardo. Huwag gawing biro kasi seryosong usapin po ito. Kaya nga si dating Pangulong Duterte, yung nagbiro siya, na alam niya daw kung nasaan si uh, Quiboloy pero secret. O, kaya siya, kaya siya papailan ng reklamo ng P N P dahil hindi pwede gawing biro po ito dahil may naghahanap, may, may gustong makamit na hustisya, di ba? Masakit din para sa kanila kung biru-biruin ho nila ito dahil mga uh, heinous crime po itong uh, kaso ni Pastor Apollo Quiboloy, di ba? O ayan, di ba? O, mas maganda yung hindi muna i-announce ni ano, ni ano kung nasaan ba ang si Pastor Apollo Quiboloy at kung sino-sino nagbibigay ng impormasyon. Mas maganda po yan para hindi makapaghanda, no? Eh, mas maganda nga ho talaga, ibalita na lang nila ah, pag nahuli na si Pastor eh.
Di ba? Oh, yan po mga ka-action ha. Dahil sa sampung milyon na patong, mabilis ang impormasyon. Sabi ko nga, sabi nga ng ating mga commentator, no? Eh, mabilis talaga yan kasi pera na po yan. Pwede ka maging instant millionaire. Di ba? Biruin mo ba naman, sampung libo yan, no? Eh, baka nga ho mga kaalyado nila, mismo na siguro ang magtuturo dyan. Di ba? Kaya maganda yung hindi muna i-announce kung saan, no? Kung nasaan. Basta yun lang muna ang malinaw, nakakatanggap sila ng impormasyon dito kay Pastor Apollo Quiboloy. Okay? Kaya maraming salamat sa ating mga P N P. Sana madakip at mapanagot agad ito si Pastor Apollo Quiboloy dahil yan po ang gusto namin na mangyari. Kasi nang sa ganon, makamit ang hustisya at or katarungan ng mga biktima o inargabyado ni Quiboloy noong mga panahon. Okay, muli, maraming maraming salamat po sa mga P N P. Mabuhay ho kayo. So yun lang po mga ka-action, gin-share ko lang ho sa inyo. Maraming maraming salamat po sa ating mga viewers Luzon, Visayas at Mindanao all over the world. Ako po ang inyong lingkod, si The Action Man. Good evening everyone.
We're beautiful.